Magandang araw, Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius. Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha. Inamin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwede makarelate ka at pwede ring hindi. Pwede rin po ito sa babae at pwede rin sa lalaki. Ngayon, magiging direct tayo. Hindi na tayo saan saan pa pupunta. Kung ano mismo yung mensahe ng baraha, yun na mismo yung sasabihin ko. Okay, check natin kung ano makikita natin. Meron tayong The Justice, meron tayong The Devil, at meron tayong The Magician. Meron tayong tatlong Major Arcana cards. Nakita ko dito na malaking pagbabago yung kailangan mong gawin eh. Pwede kasi na yung iba sa inyo, ah, maraming maling paniniwala o maraming negative na paniniwala about sa sarili nila, about sa sarili mo. Yung iba sa inyo, pwedeng iniisip na failure ka, pangit ka, na hindi ka magsasucceed sa buhay. Na ang sinasabi nga dito, kailangan baguhin mo yung mindset mo. Kailangan baguhin mo yung mga paniniwala mo sa buhay na hindi nakakatulong sa'yo. Di ba nga, merong mga pangit na lalaki na piling gwapo. Naniniwala sila, pogi sila. Kahit na sa totoo naman, pangit sila, pero ano nangyayari? Dahil sa naniniwala silang uh, may itsura sila, tumataas yung confidence nila. Di ba? Ako marami kong nakikitang may pera, pogi, pero ano nangyayari? Dahil sa naniniwala silang hindi sila ganun kagwapo, hindi sila magugustuhan ng babae, ano nangyari? Wala silang boyfriend. Ah, wala silang girlfriend. Di ba? Hindi sila nagkakaroon ng karelasyon. Hindi sila gumagawa ng uh, step para magkaroon ng uh, kasintahan. Pero yung pangit, ano nangyayari? Dahil sa naniniwala siya na pogi siya, easy sa kanya na lapitan yung babae. Kasi ang iniisip niya, oras na lapitan ko to, magugustuhan ako nito. Kasi pogi ako kahit na pangit ako. Pero yung pogi, ano iniisip? Ah, pangit ako. Hindi niya ako papansin pag kinausap ko to. So it's all about confidence. Okay? Pero magkakaroon ka lang ng confidence kapag meron kang, kapag, yung, kapag meron kang paniniwala. So pinaniniwalaan mo. Okay?
So, kailangan mong alisin yung mga negative traits mo. Yung mga maling paniniwala mo. Kasi ano, meron, eto nga yung The Magician, successful yan. Ano siya, parang Joker eh. Trade of all, ah, jack of all trades. Ay, nandyan na yung the cups, the wands, the swords, pentacles. Halos lahat nasa iyo na eh. Lahat ng opportunity nasa iyo na eh. Pero napipigilan ka ng mindset mo, ng mga, ma, ng mga maling paniniwala mo sa buhay. Yun ang kailangan mong alisin. Okay? Kasi pinapakita nga sa akin dito na ikaw na lang yung naglilimit eh. Nililimitahan mo yung sarili mo. Marami, marami kang talento, marami kang abilidad. Pero anong ginagawa mo? Nil- nililimitahan mo yung sarili mo. Kung marunong ka naman mag-drawing, may alam ka sa arts, pwede mong pagkakitaan yan. Lalo ngayon sa panahon ngayon na digital na. Pwede kang uh, mag-post sa YouTube, pwede kang mag-post sa Facebook, pwede kang mag-post sa TikTok ng mga drawings mo o habang nagdo-drawing ka o habang nagpe-painting ka. Marami nang kumita, marami nang kumita dyan, marami nang yumaman dyan. Yung mga YouTuber, yung mga TikToker na nagdo-drawing, nag-sketch ng mga tao, yumaman na sila. Isa akong YouTuber, alam ko kung ano yung kinikita ng isang vlogger. Hindi ko pwedeng sabihin kinikita ko dito. Lalo na nga, konti na yung ginagawa ko. So, maliit lang siya. Pero kapag milyon ang kini-, milyon ang view, views mo, sobrang laki. Pag milyon ang views mo, sa isang buwan, pwede ko sabihin na ang kaya mong kitain, six digits. Six digits ang, six digits ang kikitain mo dito sa YouTube. Oras na umabot ng isang milyon yung views mo. Okay? So, kung mag-, marunong ka talaga mag-drawing, marunong ka sa arts, magandang, uh, i-pursue dito ngayon sa digital, digital age. So, mag-drawing ka, mag-painting ka, i-post mo ngayon dito sa social media. Yun ang nakikita ko dito. At siguradong, uh, magiging successful ka. Okay, maraming salamat, Fire Signs. Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. Huwag niyo rin kalimutang, uh, mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Fire Signs, ang lucky number mo pagdating sa lotto thirty-three, twenty, eighteen, zero one, fifty, thirty-nine, ten. Okay, hanggang sa ulitin. Salamat.